Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Manood sa video, ikaw ay matatakam. Mga lutong kakaiba, ika'y magugutom na lang. Dating seaman naglayag sa iba't ibang bansa, mapa Europe, Asia at gitna ng silangan. Dumating ang panahon, kailangan niya ng iwanan dahil sa mga nangyaring di inaasahan. Trabahong paglayag pero napakinabangan. Ang pagiging kusinero, madami siyang natutunan. At sa Amerika, bilang cook naging trabaho, gumawa ng video at tinangkilik ng mga tao. Kabarkada, kaibigan, lahat nakasuporta sa paggawa ng video. Kanyang ipapakita, mga lutong talagang ikaw ay mapapawaw. Mapaprito, mapasarsa o kahit pa may sabaw. Magnifi Chef, sa luto ay aasahan mo. Basta laging sundan mo lang ang halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Nangarap lang siya dati na mapanood, ngayon marami ng taga-subaybay at sumusunod. Pasasalamat sa mga tumangkilik at naniwala sa kanyang kakayahan pagdating sa kusina at sa mga content niya na nakakatakam. Mga lutong talagang ikay maglalaway na lang. Hindi man professional sa mga paggawa ng video, pero professional pagdating sa pagluluto. Mmm, talagang mukhang masarap, talagang nakakatakam sa pagluluto. Pag Magnifi Chef, asahan mo yan. Hindi ka magsisisi kapag natikman mo ang kanyang lutong pang Pinoy kung nasan man kayo. Maliit man o malaki, pag pinagsama-sama, gaganda din ang kwento parang luto sa kusina. Kaya subscribe ka na at manood sa video. Magnifi Chef ang panoorin mo. Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Manood sa video, ikaw ay matatakam. Mga lutong kakaiba, ika'y magugutom na lang. Dating seaman naglayag sa iba't ibang bansa, mapa Europe, Asia at gitna ng silangan. Dumating ang panahon, kailangan niya ng iwanan dahil sa mga nangyaring di inaasahan. Trabahong paglayag pero napakinabangan. Ang pagiging kusinero, madami siyang natutunan. At sa Amerika, bilang cook naging trabaho, gumawa ng video at tinangkilik ng mga tao. Kabarkada, kaibigan, lahat nakasuporta sa paggawa ng video, kanyang ipapakita. Mga lutong talagang ikaw ay mapapawaw, mapaprito, mapasarsa o kahit pa may sabaw. Magnifi Chef, sa luto ay aasahan mo, basta laging sundan mo lang ang halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Nangarap lang siya dati na mapanood, ngayon marami ng taga-subaybay at sumusunod. Pasasalamat sa mga tumangkilik at naniwala sa kanyang kakayahan pagdating sa kusina at sa mga content niya na nakakatakam.
Mga lutong talagang ikay maglalaway na lang. Hindi man professional sa mga paggawa ng video, pero professional pagdating sa pagluluto. Mmm, talagang mukhang masarap, talagang nakakatakam sa pagluluto. Pag Magnifi Chef, asahan mo yan, hindi ka magsisisi kapag natikman mo ang kanyang lutong pang Pinoy kung nasan man kayo. Maliit man o malaki, pag pinagsama-sama, gaganda din ang kwento parang luto sa kusina. Kaya subscribe ka na at manood sa video. Magnifi Chef ang panoorin mo sa na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin, pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, tiyak ikaw ay gugutumin, pero di ka bibitinin. Manood ka lang sa video kung paano niya lutuin. Basta lutong Pinoy, yan ay aasahan mo. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Halika na at manood at ikaw ay matakam sa mga luto ni Chef. Ikaw ay mapapawaw, lulutuan ni Magnifi Chef. Magnifi Chef, ipagluluto ni Magnifi Chef. Magnifi Chef. Magnifi Chef, pagdating sa pagluluto ang panoorin mo. Manood sa video, ikaw ay matatakam. Mga lutong kakaiba, ikay magugutom na lang. Dating seaman naglayag sa iba't ibang bansa, mapa Europe, Asia at gitna ng silangan. Dumating ang panahon, kailangan niya ng iwanan dahil sa mga nangyaring di inaasahan. Trabahong paglayag pero napakinabangan ang pagiging kusinero, madami siyang natutunan. At sa Amerika bilang cook naging trabaho, gumawa ng video at tinangkilik ng mga tao. Kabarkada, kaibigan, lahat nakasuporta sa paggawa ng video, kanyang ipapakita. Mga lutong talagang ikaw ay mapapawaw, mapaprito, mapasarsa o kahit pa.